Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at halika na kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo. Umpisahan po natin sa Las Vegas, 0915, Alaska, 3138, Saudi, 1263, Japan, 1487, Italy, 6102, Germany, 4258, Korea, 9117, Greece, 3 Canada, 2836 Mexico, 1366 Australia, 2594 New Zealand, 6 India, 2147 7 Philippines, 8402 Thailand, 1526 Taiwan, 4055 Malaysia, 9759 Dubai, 2 one 3 Hong Kong, 6104 Singapore, 3880 China, 1 2 Texas, 3114 Israel, 7338 3 Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit laki numbers ngayon pong 2 p.m takbo na sa suki yung outlet at make sure po, nakarambol yan, pwede po yan, abroad at Pilipinas, good luck mga kalaki, at mananalo tayo, claim it.